fifteen plus three.
Eighteen.
Baba ka dito yung magaling. twenty plus two.
Forty-two.
<laughs> Ay, mali. <laughs> Hindi nakasama.
Ano?
twenty plus two.
twenty plus two, twenty-two.
Ay, nabilo, nabungol na si Syle.
Kala ko ano?
Ano?
twenty plus twenty-two.
Ah. <laughs> Kasi magaling.
<laughs>
At ang tandaan mo ha, pag may mali ay di kasama. Pag perfect ay kasama. Ha? Ah, sixteen plus five.
Mm, ano? Ah, nothing.
Anong nothing?
Twenty.
Eh, twenty ano?
Twenty-one.
<laughs> Galing talaga na ito. <laughs> Ito yung magaling. twenty-one plus twenty-three.
Mm, twenty-four.
Aba, ay nabungol na naman. twenty-one plus twenty-three.
Ah, ba? One, ka, three, four.
Oh.
Tapos ano pa?
twenty plus twenty-one plus twenty-three, ilan?
Di, nine, two,
Ilan?
nine, two. Di ko na.
Ay, twenty plus twenty. Sabi mo one plus three, di four. Ay, di twenty plus twenty, ilan?
twenty plus twenty, forty-four.
<laughs>
No, twenty plus twenty.
Mas magaling. Ay, thirty-one plus thirty-one.
Ay, di sixty.
sixty ano?
Sixty. Ano na nga ito?
thirty-one plus thirty-one.
thirty-one plus thirty-one. No. No, ito.
Ilan?
Mm. Sixty. Ano pa?
thirty-one plus thirty-one.
Diba? One, ka one ay two.
Oh.
Tapos, thirty, sixty-two.
<laughs> Uy, galing talaga ni. <laughs> Ito din napakagaling. Talagang gustong mapasama. Eh, eh. Ay, napakagaling. Anak ko ni mo yung petroleum jelly sa nanay. <clears throat> Ah, uh, forty-two plus forty-two.
Ano? forty plus forty-two.
Mm.
Hindi. eighty-four.
<laughs> Ate, galing na galing naman. Aba, tinapakagaling. Dali. Hmm. forty-five plus forty-five.
ninety.
Galing. Tinapakagaling. fifty plus fifty.
Di pa naman ako inaantok. one hundred.
one hundred plus ten.
Hindi. one hundred ten.
<laughs> Galing talaga nito. Ito galing. Bo, ay makakasama nga yata talaga.
Sasama ko ni Mama sa Manila.
<laughs> Ito galing. seventeen plus three.
seventeen plus three. Hindi. nineteen.
Ay, mali. <laughs> Hindi nakasama.
twenty. twenty.
<laughs> Hindi nakasama, may mali.
twenty. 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 nineteen.
Hindi mo tayo iniisip. Five.
Oh.
seventeen plus three.
nineteen. Tama.
Abo, seventeen plus three. Bilangin mo nga.
nineteen nga, tama.
<laughs> Bilangin mo.
Ay, twenty.
<laughs>
Ganito lang gagawin mo.
Mali.
seventeen, eighteen, nineteen, twenty.
Ah.
eighteen, nineteen, twenty.
Ang galing ni Bebe.
twenty-five.
nineteen plus five.
eighteen plus five.
nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three.
Kaya mo lang ang anak siya at marunong siya mag-plus.
twenty-four.
<laughs> Ang galing talaga na ito.
Diba yung twenty, yung one ay twenty.
Hmm.
Tapos yung four ay twenty-four. Saan yun una?
Ay, twenty-seven plus four.
twenty-seven plus four. twenty-seven plus four. eighty.
Ba?
Eighty, thirty-one.
Ay, <laughs> galing na galing talaga. Hanggang doon na lamang. Thank you.
Kumano ito?
Ay, may mali naman si Syle.
Okay lang. Oh.
Abay, ang usapan natin ay pag may mali ay hindi kasama.
Eh ako, tanungin mo ako ng plus. Walang video.
Abo.
Ako na. Ako na is.
Walang video.
One eternity later.